Huli cam sa Cebu City, sumalpok ang motorsiklong yan sa railing ng highway sa Barangay Busay. Sa lakas ng impact, tumilapon ang lalaking rider at angkas niyang babae. Ayon sa mga saksi, pareho silang nagtamo ng sugat at dinala sa ospital. Sabi naman ng Traffic Enforcement Unit sa lugar, hindi ni-report sa opisina nila ang insidente. Sumalpok naman sa concrete barrier sa Pasig ang isang pickup. Paliwanag ng driver na mali siya ng pagtansya sa pagliko sa kalsada. Balitang hatid ni E J Gomez.
Nasira at natumba ang ilang concrete barrier na yan matapos salpukin ng isang pickup sa C. Raymundo Avenue sa Pasig City mag-aalas dos ng madaling araw kanina. Sa lakas ng impact, wasak ang unahang bahagi ng sasakyan. Nayupi ang gilid at tumagilid ang gulong sa unahan. Ayon sa ilang saksi, mabilis ang takbo ng sasakyan.
Biglang malakas yung putok. Eh, saka kami umano, lumapit. Ayan na, ay, yan na lang yung na, nakita namin. Kung nagminor yan, hindi niya abutin to.
Ang lakas eh, biglang may lumagapak eh, parang pumutok yata yung gulong eh. Tapos yun na, pagtingin ko, bumangga na siya, sumalpok na siya dito.
Tumangging humarap sa kamera ang singkwenta y otso anyos na driver ng pick-up na nakauniforme ng D P W H.
Da, da, okay lang. Mamaya na ako, mamaya na ako magkakano.
Kwento niya, galing daw sila sa lamay at papuntang D P W H sa Barangay Rosario.
Ay, yung driver po natin, habang nagmamaneho po siya, pakanan po ng C. Raymundo Avenue, na-miscalculate po niya yung pagkanan po niya at aksidenteng sumalpok po yung sasakyan niya doon sa concrete barrier na nakaposisyon sa gitna ng kalsada. Kompleto naman po siya, meron naman po siyang lisensya at meron naman po yung rehistro yung ano niya, sasakyan po niya.
Sakay ng driver ang tatlong babaeng kaanak nito. Wala namang nasaktan sa insidente.
Na-issuean po siya ng citation ticket po. Uh, unang-una, kailangan po niyang bayaran yung property ng Government of Pasig at uh, pwede na po niyang matubos yung kanyang lisensya. Ay, hindi po, hindi po nakainom yung driver. At uh, aksidente po niya, nasalpok po talaga yung concrete barrier.
Pasado alas tres ng madaling araw nang naialis ang humambalang na sasakyan, naiayos sa mga tumumbang concrete barrier at muling nadaanan ang apektadong kalsada. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Suspendido ang klase sa ilang lugar sa bansa dahil sa masamang panahong hatid ng bagyong Crising at Habagat. Walang pasok ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa Binalbagan at Calatrava sa Negros Occidental. Shift muna sa alternative delivery mode ang mga paaralan sa Cauayan. Habang modular distance learning naman ang ipatutupad sa Hinigaran at Himamaylan. Sa Dinalungan, Aurora, wala rin pong pasok ang lahat ng antas sa public at private schools doon dahil sa power interruption. Ito'y para bigyang daan ang pagsasaayos ng N G C P sa mga poste ng kuryente sa lugar.
Happy Thursday mga mare at pare! Ni-reveal ni Sparkle Oppa Kim Ji Soo ang favorite niyang katrabaho sa G M A Prime Series na Sanggang-Dikit for Real. Chika ni Ji Soo, si Kapuso Drama King Dennis Trillo ang favorite niyang workmate sa series. Professional at funny raw ang aktor. Sabi naman ni Dennis na intimidate siya noong una kay Ji Soo hanggang sa na-discover nila na makulit din ang Sparkle Oppa. Nakakasa na rin daw ang TikTok collab nina Dennis at Ji Soo.
Magaling siya mag-adjust at makisama sa mga sa mga katrabaho. Masaya kasi naka ano, naka-adapt siya dito sa sistema ng mga Pilipino kung paano paggawa ng mga teleserye.
Napapanood na si Ji Soo bilang isang hired assassin sa Sanggang-Dikit for Real. Aminado ang Sparkle Oppa na nag-adjust siya sa kanyang character at pati na sa ilang fight scenes.
In the Black Rider, it was kind of good way character. He, he just like protect someone. But here is opposite to justice. He killed the people for money. He's totally bad guy. Fight scene is always hard. And during the hot weather, it's really make me exhausting.
May mga hinukay na buto sa isang sementeryo dito sa Laurel, Batangas. Hinala ng mga otoridad, may kaugnayan sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Balita hatid ni Ian Cruz.
May nakitang mga buto ang mga otoridad sa kanilang paghukay sa isang bahagi ng public cemetery sa Laurel, Batangas. Hinala ng otoridad, mga buto ito ng tao.
Ayon sa sepulturero na nakausap natin, tatlong bangkay yung nilibing niya sa bahaging ito ng public cemetery dito sa Laurel, Batangas. Ayon sa kanya, hindi magkakasabay yung paglilibing niya dahil magkakahiwalay daw na natagpuan doon sa isang bulbunduking bahagi ng bayang ito yung mga bangkay at yung iba naman ay doon pa sa ibang area. At uh, inatasan lamang daw siya na ilibing nga dito sa lugar na ito yung uh, mga bangkay. At sa ngayon naman ay aalamin ng mga otoridad kung yung bang mga inilibing na bangkay dito ay may koneksyon doon sa mga hinahanap na mga nawawalang sabungero.
Ayon sa sepulturero, inilibing niya ang labi may tatlo hanggang apat na taon na ang nakakaraan at sa pagkakaalam niya, mga salvage victim ito. Tila matagal na rin daw patay nang sila ay matagpuan.
Mabaho na ho.
Mabaho na.
Mm.
So matagal na siyang natagpuan doon.
Mm. Na, Inuuod ng iba. Basta dinideliver lang sa akin yun. Inaabisa lang ako sa akin, pinire-report sa akin na mag-ready ka't mayroong salvage na ililibing tayo.
Habang naghuhukay, nakabantay sa lugar ang mga taga-forensic group ng P N P. Naroon din ang mga taga-C I D G, ang pangunahing nag-iimbestiga at local police para sa seguridad. May dagdag puwersa pa ng Provincial Mobile Force Company ng Batangas Police na dumating para isecure ang lugar. Inilagay ng forensic team sa body bag ang mga nahukay na buto. Ipoproseso ito at kukuhanan ng D N A profile para malaman ang pagkakakilanlan ng mga ito. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang paghuhukay ay bahagi ng investigasyon sa nawawalang sabungero.
There were, there were some victims found in twenty twenty that were just buried by the police because nobody claimed them in the funeraria. We are exhuming them now. We are setting up the D N A bank that we need to set up because precisely of those people who are missing.
Si Interior Secretary Jonvic Remulla nangakong wala silang sasantuhin kaugnay ng kaso.
Dahan-dahan talaga nilang tinatahi lahat yan. Pag may natahi na nila, kami ni na General Torre ang mag-aaresto sa kanila kung sino man sila. And I repeat, no sacred cows.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Itinanggi ng tagapagsalita ng Office of the Vice President na konektado pa siya kay Charlie Atong Ang na itinuturong mastermind sa pagkawala ng mga sabungero. Pinalagan din ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tila pag-uugnay sa kanya sa issue ng mga nawawalang sabungero. Balita hatid ni Marisol Abdurahman.
Sabi niya that is prepo, pre, preposterous. Yeah. That is uh, preposterous.
Ito raw ang naging reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang sabihin sa kanya ni Vice President Sara Duterte na tila iniuugnay sa dating Pangulo ang isyu sa missing sabungero, kasunod ng pahayag na ito ni Justice Secretary Crispin Remulla.
May mga taong parehong involved sa pagpatay ng tao sa drug war at sa e-sabong. That's far as, as far as we can trace right now, but we will have to establish clearer links to each other.
Ang negosyanteng si Atong Ang ang itinuturo ng whistleblower na si Patidongan na mastermind sa pagpatay sa mga sabungero. Si Ang ay dating kliyente ni Attorney Ruth Castelo na tagapagsalita na ngayon ng Office of the Vice President. Pero paglilinaw ni Castelo, matagal na siyang walang koneksyon kay Ang.
Charlie Atong Ang was my client in two thousand seven for the crime of plunder. And then uh, we went on probation. We succeeded in seeking for probation.
And he was a, he was given a two-year period. In two thousand nine, I just got him, I released him from the Bicutan where he stayed. As soon as he were re-, was released from Bicutan in two thousand nine, that was the end of our lawyer-client relationship. He was never my lawyer again.
Nasa The Hague sa the Netherlands ngayon si V P Sara para dalawin ang amang nakadetain sa International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity. Ang bise nagpasalamat sa mga senador na nagsusulong ng interim release para sa kanyang ama. Kasama niya doon ang kaalyadong si Senadora Imee Marcos. Nitong Lunes lang, inihain ni Marcos ang tinawag niyang President Rodrigo Duterte Act. Panukalang batas ito na nagbabawal sa mga extraordinary rendition o ang sapilitang paglipat sa isang tao mula sa Pilipinas papunta sa ibang bansa nang walang court order. Parusang pagkakakulong ng hanggang dalawampung taon at multang hanggang sampung milyong piso ang itinakdang parusa sa panukala. Kaugnay sa impeachment, handa naman daw ang bise na harapin ang kaso matapos lumabas sa resulta ng S W S na sixty-six percent ng Pilipino ang nagsabi na dapat harapin nito ang impeachment para masagot ang mga alegasyon laban sa kanya. Ipinauubayan na raw ng O V P sa Korte Suprema ang usapin sa impeachment. Pero ayon sa tagapagsalita ng O V P, mas mainam daw kung hindi na ito itutuloy.
We'll be very lucky actually as a country because we'll save millions and millions of people, uh, of money on the trial that is technically defective from the beginning. Mas marami tayong kailangan na pagkagastahan kesa sa trial na matetechnical rin sa dulo.
Ipinagmalaki naman ng O V P ang mga accomplishment ng tanggapan, kabilang ang libreng sakay na umaabot daw hanggang Tacloban City, lugar ni Speaker at later Representative Martin Romualdez.
In Tacloban in particular, um, the Office of the Vice President really needs to provide the help because we have been consistently asked. Naghihingi ang mga tao sa Office of the Vice President.
Sinabi rin ni Castelo na ang hindi pagbibigay ng pondo para sa mga proyekto ng O V P at ang hindi pagsuporta sa bise ay disservice sa bansa. Tugon ito ng O V P sa sinasabing spare tire lang ang bise.
We need a vice president who is always ready to assume. The services that are now being delivered by the vice president through her office is um, a way of preparing herself just in case anything happens from now until twenty twenty-eight. And keeping her out of the loop, whoever the vice president is, keeping her out of the loop or, uh, not being able to, to provide funds for her projects and programs, not being able to support the vice president is a great disservice to the country.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Beep, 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 abiso sa mga motorista, may dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ang Caltex Philippines ngayon pong araw. Batay sa anunsyo ng, uh, ng Caltex, at twenty centavos kada litro ang taas presyo sa gasolina. May dagdag namang thirty-five centavos ang kada litro ng diesel. twenty centavos naman ang taas presyo sa kerosene. Kabilang ang oil company sa mga nagtaas presyo na ng kanilang produksyon o produkto nito.